Napansin ko parang wala kayong kuryente.
Wala po. Ano po, nakikabit po, nakikabit. Tsaka po yung kinakabitan po namin, parang hindi na po pwede ipagamit kasi po ano, parang magapok na po siya.
Ano pong pinagkakaabala nyo sa ngayon?
Nagkakayas po ako ng walis. Wala po ang mga walis.
Ay, mga ganun.
Opo. Asala po namin ay yung ano, sa torpis.
Sa purpose tsaka yung pagkayos ng walis.
O, pagkayas ng walis.
Yun po ang pangsuporta nyo sa ano.
Opo. Opo.
Buti andito si ate na tinutulungan kayo.
Ay, mabait po nga ni at hindi ko alam na ako'y tinulungan pala niya.
Ito po para sa anak niyo, para may baon sila pang recess, hindi ko na sila bibigyan ng pera. May mga gatas na rin po dito para sa inyo tsaka para sa anak niyo.
Salamat.
Meron pa pong ibang goods dito. May mga noodles, may mga dilata. Meron po tayong pupuntahan ngayon na isang pamilya. Dadalawin natin yung bahay nila. Pupunta po tayo ngayon sa barangay Batingan para bigyan sila ng kaunting tulong kasi sila po ay walang kuryente. Bigyan natin sila ng solar power generator at saka mga ilaw. At bibigyan din natin sila ng cash para sa iba pa nilang gastusin. Tara po, samahan niyo po. Isang mapagpalang araw po mga kaabot kamay. Andito po kami ngayon sa Barangay Batingan para bisitahin ang isang pamilya, ang pamilya ni Jennifer. Tsaka ang kanyang mister ay si, anong pangalan ng mister?
Ephraim po.
Si Ephraim. Andito kami ngayon sa pinakang sentro ng Batingan. So, magkukwentuhan po tayo, tsaka alamin natin kung ano ang kwento ng buhay niya. So, kayo po mismo ay taga rito? O yung parents niyo?
Yung parents po, magulang po.
Pero meron kayong napuntang ibang mga lugar?
Wala po.
Probinsya, dito lang kayo.
Ito lang po.
So nakita ko kasi yung bahay niyo parang Parang bago lang kayo dito.
Opo. At saka ano po, hindi po talaga to sa amin.
Ah, hindi.
Sa kapatid ko po, pinatira po kami.
Ah,
Kasi po, nung time po na gusto po namin umuwi dito, igibay na po sana to. Sabi ko po, wag nilang gibain kasi uuwi po kami.
uwi kayo.
Opo.
So, hindi kayo ano, nahihirapan dito.
Okay naman po. Nung una po talaga sobra.
Hindi,
Kapa po.
tutulo yung mga ano, pag umuulan.
Opo, mga ganun po. Tsaka po ano, siyempre pag bagyo po, di ba, nakakatakot po kasi hindi po yan mga nakapako. Parang pitungan lang po siya ng mga kahoy po na mabibigat.
Ah, pa nakapatong na.
Ganun.
So, sa anong hanap buhay ng asawa?
Ngayon po, ano po, sa kinukuha po siya sa mag-ano po ng talong, yung parang nag-harvest po.
Ah, mamimitas sila ng talong.
Ganun po. Opo, ganun po. Tapos pag wala po, ayun po, nagagamas po.
Nagpapaupa siya ng gamas.
Opo.
Okay na rin. Kaso nga lang, hindi siya regular, no?
Opo.
Dapat meron. Tsaka napansin ko parang wala kayong kuryente.
Opo.
Baka putol na yung linya. Tsaka wala rin linya ng kuryente talaga.
Opo. Wala po. Ano po, nakikabit po, nakikabit.
Ah, ngayon, sa ngayon, hindi kayo nakikabit.
Hindi po. Kasi po, bawal na po kasi kailangan daw pong, ano, opo, yun.
May sariling kontador. Bawal ang Ormeco.
Kasi po, ano po, yung kailangan na daw po siya isasali po ng Ormeco.
Kailangan may sarili ng ano. I-apply mo na talaga.
Opo, parang gano'n.
Medyo mahal-mahal din yun.
Opo, at saka po yung kinakabitan po namin, parang hindi na po pwedeng ipagamit kasi po ano, parang magapok na po siya.
Oo.
Natutuluan na siya ng tubig, gano'n po na.
Hindi na safe. Hindi na siya safe.
Opo, yung parang gano'n po. Kailangan na pong ipaayos doon ng may-ari po.
Ilan ang anak mo nga pala? Pang ilan?
Anim po. Eh, opo.
Anim?
Yung bunso ko po, ayun po, yung
Ah, dami. Ano, ilang taon na yung panganay?
15 po.
Ah, ibig sabihin ano siya? Grade 8, grade 7, grade 8.
Opo. Opo.
Ah, grade 9.
Grade 9 po.
Ah, mag-grade 9 na.
Hindi nga po siya nakapasok po ngayon. Ano na to. Nandun po siya sa tiyahin niya, sa kapatid po ng asawa ko.
Oo, doon siya nakikituloy sa pansamantala.
Opo. Opo. Parang gusto na po niya doon mag-aral.
Ah.
Kasi nga po, di ba, parang kapos nga po dito.
So ikaw, anong ginagawa mo pag ano? Pag, sideline para makatulong sa kay Mr. mo?
Minsan po, ano, naglalabada. Pag mayroon pong gusto magpalaba, yun, pupunta po ako.
Magpalaba. Magkano ang isang ano?
Minsan po, 300 sa isang araw, ganun po.
Pag may magpapalaba, malaking tulong na rin.
Opo. Opo.
Nakita mo ang Abot Kamay TV sa Facebook.
Opo.
So, pamilyar ka na sa amin.
Nagbaka sakali po.
Buti ikaw ang napasyalan namin.
<laughs> Opo.
So, napunta po kami dito para ano, bigyan kayo ng konting tulong, no? Siguro sa kuryente.
Opo.
Hindi naman kami magpapakabit ng kuryente.
Opo.
So, bibigyan namin kayo ng ano, solar powered generator. Yung solar, doon kayo magcha-charge, hindi na rin kayo magcha-charge sa ano, para hindi na kayo makikicharge sa kung saan-saan.
Opo. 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 Sa court po kami nagcha-charge po.
Oh, baka pagbawalan kayo ni Kapitan.
Hindi lang po mabait na po si Kapitan.
<laughs> Ah, si Kapitan Michael.
Opo.
So, meron po kaming ano, ibibigay sa inyo na solar power generator.
Okay.
Ito po, from sponsor natin. So, yeah, meron po kayong apat na rechargeable light. Ikakabit natin to sa ano, sa ilaw nila.
Okay po.
So, ito po.
Thank you po.
Tapos meron na rin kayo solar ano, ito po yung imbakan ng kuryente. Yan, ito yung panel niya. Siguro lagay natin sa bubong, no? Mamaya dito siya ilalagay para yan.
Sige.
Ito. Ito yung pinakang ano niya. Ito po ay mura lang. Nagkakahalagang 3,000. <laughs> Para tayo Shopee, nag-deliver. <laughs> Shopee. <laughs> Yan. Ito po. So may charge na ito ng konti, magagamit ko na rin siya kahit mamaya.
Okay.
O, turuan namin kayo paano mag-charge. Ayan. Yun lang po. At sana po makatulong kami sa inyo.
Opo, malaking tulong po.
So, ito. Hindi na kayo makikicharge.
Thank you po ng marami.
Tapos bigyan namin kayo ng konting cash siguro para pang ano na rin, ibang gastos niyo.
Opo.
Ano? Maliit lang siya pero sa palagay namin ito yung pinakamagandang ano, magandang
Okay po. Thank you po. Opo. Hindi na po kami bibili ng kandila.
pinakamaganda. Oo. Yeah, tsaka ilaw. So, bigyan kita ng cash, no? Maliit lang to, ha?
Okay po. Thank you po ng marami. Maraming thank you po.
So, yun po. At isa lang po pamilya na tulungan natin. Alam niyo naman po ang advocacy ng Abot Kamay TV. Karangalan po namin na kayo ay paglingkuran.
Maraming maraming salamat po kasi napaunlakan niyo po yung hiling po namin sa inyo na nabigyan niyo po kami ng ganyan, solar po. Sobrang saya po namin. Kasi po, ano, may ilaw na po kami.
Oo, hindi na kayo madidiliman.
Opo, hindi na po kami mag-ano po.
Bibili na lang.
Opo. Tsaka po, ano, hindi na rin po kami magcha-charge.
Bibili na makikicharge.
Opo, makikicharge po.
Ayan po, malaking tulong.
Maraming maraming thank you po.
Yun, tapos na po tayo sa pag mamimili. Bibigay po natin kay Nanay Tess Ginto sa may Malusak po, sa sitio, basta isang sitio doon sa may Dao. Ito po.
Excuse po. Pwede po magtanong, saan po yung bahay ni Arenya Morello po?
Nagtanong pa kami doon eh. Ang dami tao doon sa labas. Gandang umaga po. Kayo po si Ate Tess, Manang Tess. Kami po yung taga-Abot Kamay TV. Tara po, ito po yung mga kasama ko, cameraman. Isa pong mapagpalang araw po muli, paglalakbay natin, nakarating tayo dito sa Barangay Nara. Ito po ay sa, anong sitio po ito? Sitio Giho. Dito. Medyo naghanap pa kami ng konti. <laughs> So kasama po natin si Ate Arsenia at saka si Nanay Tess. Siya po yung ating tutulungan sa pamamagitan po ni Ate Arsenia. Saan niyo po kami nakita, Ate?
Sa ano po, doon sa Facebook.
Sa Facebook. So nakikita niyo po kami. Ako siguro palagi ako nakaka sa camera. So nagpunta po tayo dito para tulungan si Nanay. Ano pong pinagkakaabala niyo sa ngayon?
Nagkakayas po ako ng walis. Meron po ang aking mga walis.
Ay, man ganun.
Opo.
Magkano po isa nun?
Ano po yata? Ang 25 ano?
Meron po kumukuha po sa inyo.
May kumukuha po sa akin.
Nakakailang walis po sa isang araw?
Ay, minsan po ay dalawang ganito. O dalawang bikis.
Dalawang big kiss.
Kasi ako lang po nagawa niya.
Wala po kayong kasama dito.
Meron pong dalawang apo.
Mga ilang taon na po sila?
Yung po ay, ano ba yun? High school na po yung grade 9. Oh, grade 9 po bago yung bunso ay grade 6.
Wala po kayong anak. Yung mister po ninyo siya.
Ay, matagal na pong patay.
Wala na siya. Yung mga anak po ninyo,
Ay, dalawa po ang anak ko nasa Maynila, nag-aaral po, nagtatrabaho.
trabaho sila doon. So nakakasuporta rin po sila sa inyo kahit paano.
Naku, madalang po.
Dala sa patak na. <laughs> So talagang kayo po ang bumubuhay doon sa dalawang apo ninyo.
Minsan laang po. Oo, kami laang po, naasahan lang po namin ay yung ano, sa purpose.
Sa 4Ps tsaka yung pagkayas ng walis.
Oo, pagkayas ng walis.
Yun po ang pangsuporta niyo sa ano.
Opo.
Buti andito si ate na tinutulungan kayo.
Ay, mabait po nga ni at hindi ko alam na ako'y tinulungan pala niya.
So, kasi ang Abot Kamay TV po talagang ano, ang gusto namin talagang tulungan yung mga ano, yung talagang katulad ninyo, matanda na kayo, talagang nag-ano pa kayo, nagkakayos pa ng walis para lang para sa apo ninyo.
Oo. Ay, wala pong kwan ay trabaho talaga.
Mm. Ikaw ate, paano maano yung puso mo talaga sa ano,
Hindi po, paano po eh, pang araw-araw ko po silang nakikita sa pag araw-araw ay talagang ano, mapasok yung mga bata ay naglalakad lang sila hanggang Central. Tapos,
may baon sila,
May baon naman pong kanin pero sa pamasahe eh, naglalakad lang po sila.
ulam.
Wala silang kwan, pambaon.
minsan po ay pag ano, nakasakay sa tricycle, Central, Central po.
Ang layo na lang sa diyan sa kanto, Central, sa Gloria Central.
Central po. Bago yung isa ay doon sa Dado.
Ang layo na. Yung sa Dado, naglalakad din po.
Mm. Mm. Naglalakad pa sila ng mga bandang 5:30.
Naglalakad na sila.
Oo,
Eh, paano pag nag-aulan? Payong.
may dala naman pong payong at kaputi.
Hmm. Yan yung mga ano, yan yung mga batang pag nakatapos ng pag-aaral talagang ano, gaganda yung buhay nila sigurado kasi pinagdaanan nila talaga yung hirap.
Oo, nagasikap po talaga sila.
Mm. So, andito po ang Abot Kamay TV para kayo tulungan.
Maraming salamat po.
Mm. Meron po kaming dalang mga konting ano lang, goods na lang na ano na pwede pong yung ano pagkain po ito na ano na
Grocery.
sige, pwede na yun.
Oo.
Oh. Yun lamang, wala tayong kutsilyo. <laughs> Ayan. Ito po ay
Dora pa.
ito po tinapay po ito na ano, para po sa
Salamat po.
ang mga apo ninyo. Ito naman po yung mga panglaba, mga sabon,
Salamat po.
para hindi na po kayo bumili. Kasi ito po yung mga konting pagkain.
Ang bait naman po naman ninyo.
Ayan. Ayan po. Eh, ito yung maliit na bagay lang po para sa inyo. Kasi ginamit lang po kami ng Diyos para kami makapunta dito.
Mm.
Ang lahat po ng karangalan po talaga binibigyan namin sa inyo. Ito po para sa anak ninyo, para kung may baon sila pang recess, hindi na sila bibigyan ng pera.
Mm.
Para may mga gatas na rin po dito para sa inyo tsaka para sa apo.
Salamat.
Meron pa pong ibang goods dito. May mga noodles, may mga dilata. Magagamit nyo pang.
Maraming marami pong salamat talaga sa inyo.
Tsaka bibigyan ko po kayo ng cash para may iba po kayong ano, kung meron pa po kayong ibang kailangan. Pagpasensyahan niyo na po yung aming nakayanan, ano po.
Ay, kayo po nga ni ang pagpapasensya at ang layo ng inyong narating.
Sige po, tanggapin niyo. Ah, malapit pa lang, malapit
Eh,
Salamat po.
po yan. Mas malayo pa po pinupuntahan namin.
Ah,
Salamat din ate, no?
opo.
Nakaabot kami dito dahil sa iyo.
Surprise ko po sana siya.
Ah,
Eh, sabi niya baka magalit. Ay, kaya yun.
na-surprise na po siya.
<laughs> Opo.
<laughs> Hindi niyo po alam na kami darating kami ngayon.
<laughs>
Kaya ano, at least na-surprise natin si nanay.
Opo.
opo, salamat po.
Sana po ay ano,
Laking tulong na po sa kanila yan.
magsika po kayo, ano, May awa po ang Diyos.
Tiyaga-tiyaga lang po.
May awa po ang Diyos. Ay, ang mga kinaawaan ng Diyos talaga yung mga nagsisikap.
Nagagalak po ako na nakatulong po ako sa kanila kahit papaano.
Salamat po.
Ginamit po tayo ng Panginoong Diyos para kay nanay.
Opo. Mm.
Salamat po.
Sige po, salamat din po sa mainit yung pagtanggap sa amin.
<laughs> Salamat ng marami po.
So, hanggang dito na lang po ang Abot Kamay TV. Naka two families tayo this day na natulungan. Maraming maraming salamat po at karangalan po ng Abot Kamay TV na kayo ay paglingkod.
Salamat po. <chuckles>
Ang masasabi ko po ay napakabait ninyo at matulungin. Natutulungan ninyo po ang mga mahihirap, nakakarating sa saan-saan lugar para tulungan lamang kami katulad namin ni naghihikahos.